Kut ni Ketket ang kitkit ni Katkat.
Hi!
Hindi na ako nagsuklay. Kasi sabi nila pangit daw magsuklay after maligo. So, ganyan na.
Hindi na ako naligo.
Kasi sabi nila pangit daw maligo after magsuklay.
Mm.
This video is a challenge video!
Ayoko na! Hindi mo sinabi!
Si Pearl na mag-video kami. Tapos tinanong niya kung tungkol saan. Sabi ko sa kanya, hindi ko sasabihin.
Mamaya may papatanggalin ka sa akin na ayoko!
Wala. Tapos tapang siya. Sabi ko sa kanya, saka ko sasabihin sa kanya yung challenge pag-play na ng camera. This video, um, I was tagged by Mia. Kasi ang gagawa nitong challenge na ito, yung hindi Tagalog ang kanilang main language sa kanilang lugar. So, si Pearl kasi, she's from, magpakilala ka!
I'm Pearl from Iloilo. Ilongga kaday.
Ilongga siya! So, okay.
Basta Ilongga, guwapa!
Ongga, guwapa. Ako naman ang kanta sa akin, Bakakon ka!
Actually, kasi nabanggit ni Mia sa video niya na itatag niya daw kasi yung hindi daw Tagalog yung aming main language sa city namin. Actually, Tagalog ako. Pero meron lang ako tono ng Bisaya kasi maraming Bisaya dun sa amin. Pero sa bahay Tagalog ako. Pero hindi ako Tagalog Manila. Tagalog, Tagalog Cotabato ako. Bisalog ako, Bisalog. Dito lang ako natuto ng tamang Tagalog. Ano ba dito? Naglalaba pa ako, sabi ko. Mm. Doon, nagalaba, nagalaba pa gani ako. Ganon. I miss my Tagalog.
Nagalaba pa gani.
Oo, oh, nagalaba pa gani ako. Naman yan, oy! Ganun akin. Tagalog ako, pero pangit yung Tagalog ko. Kumain ka na? Ay, ba, Tagalog. Sa akin, doon, nagkain ka na ba? Nag. Ano ba? Kuma- kumakain pa nga ako eh. Di ba ganun na tayo? Kumakain pa. Nagkakain pa gani ako. Ganun yung Tagalog ko sa Cotabato. Dito lang din ako natuto mag-Tagalog ng normal na tao.
Anyways!
Let's start the challenge!
Let's start the challenge. Ang title ng challenge na ito is...
Huwag ka lang talagang may papatanggal sa akin.
Wala, wala ko ipapatanggal sa'yo.
Huwag ka talaga sa away.
Natanggal ko na lahat. Kanina nag-shave na. Tagalog tongue twister.
Saan ka pupunta?
Na, na, nakaisip ako ng parusa ngayon lang. Ngayon ko lang naisip.
Dapat yung uling, kunin mo dun yung kaldero. Hindi pa ako nakaligo, maligo ka ulit.
Mas harsh.
Ay, ayoko niyan!
Mas harsh pa pala siya sa akin. Pulbo lang.
Ayoko niyan.
Example, nagkamali ako.
Kasi unfair. Oh.
Tapos kung magkamali ka, okay lang kasi parehas tayo mali. Pero for example, pag tama ako, pag nagkamali ka, ikaw yung talo.
Okay.
Sino mauna? Hindi ko pa to, hindi ko siya binasa.
Madaya ka! Kanino?
Hindi ko siya binasa. Kasi gusto ko maging challenge.
Paano mo ginawa? Hindi mo binasa.
I-copy-paste ko lang.
Okay.
Jack and Poy.
Ako mauna. Ikaw mauna. Ay, ako talo. Ako mauna.
Okay. Inisip ko paano bang panalo ba ito o gunting? Ah, sige, number one.
Um, Mayay mamaman.
Diretso! Walang practice!
Ba babasahin or tapos sasabihin?
Ah, sige. Ah, oo, babasahin. Ah, ganito.
Mamaya'y mamamanhikan si Aman sa mayamang si Maya malamang sa harap ng maraming mamamayan.
Bakit parang madali lang? <laughs> Anong madaya?
Madaya ka, nabasa ko na, memorize ko na yon.
Hindi ko binasa. Bakit ko memorize ito? Diyos ko naman.
Huwag kang makinig, dapat makan ka!
Sige. Iba yung binasa mo!
Ah! Ano ba? Ano?
Okay.
Mama, number one, ano ba?
Game. Maya-maya'y mamamanhikan si Aman sa mayamang si Maya malamang sa harap ng maraming mamamayan. <laughs>
Ayaka!
Okay, game! Number two. Game!
Kakakanan lang sa
Ay, mabilis! Parang grade two, section ten.
ang sa kangkungan sa
Ah, wala na.
Ang kulit mo kasi!
<laughs>
Kanan lang sa kangkungan sa may kakahuyan si Ken Ken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon.
Bakit kaya mo? <laughs>
Hoy!
Okay, game.
Dapat hindi ka nakikinig kasi
As if naman ma-memorize ko. Sige, sunod ako na naman.
kahit
Kakakanan lang sa kangkungan sa may kakahuyan si Ken Ken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon. Ay, thank you, Lord! Makatawa ako. Sandali. Game. Makatawa ko sa first word.
kita
Sumuso ang sanggol na si Susi sa suso ni Susan na sumususo sa suso.
sumuso ang sanggol na si Susi sa suso ni Susan na sumuso sa suso.
Ang galing mo! Usong-uso, isang-isang salong-salong nagsisi usos yusosos.
<laughs>
Ah, bakit wala pa naman? Ikaw muna!
Si Usos! Ano?
Ikaw muna! Pag mali ka!
Oh, dalawa bla? One to two ako?
Pag mali ka! Pag mali ka, saka ka maglagay.
Okay. Usong isang isang salo-salong nagsisi-usyosohan ang mga aso sa asoso asos
Oh. Asoso. <laughs> Ang isang salo-salong nagsisi osos osyosohan ang mga aso sa ososas ah, asosasyon sa asusena, asosasyon.
asosasyon! Sa asose. Kalabit ng kalabit si Alabit na may bitbit na balikat ng kanyang kalapit kabalikat kapitbahay.
Daya mo ko.
Ano?
Kalabit ng kalabit si Alabit na may bitbit sa balikat ng kanyang kalapit kabalikat kapitbahay. Oh, tama! <laughs>
Sa Makati may pari sa Aparri, Nailo.
Mali!
Sa Iloilo? Ano?
Nahihilo. Makati sa Makati, may pari sa Aparri, mahihilo sa Iloilo at may bagyo sa Bagyo.
Ang dali lang yan eh. Madaya! Ang dali lang nun eh!
Ay, ba't ka nagkamali?
Mm, bakit lahat?
Oh. Huwag mo San?
Yung bunganga ko! Ayokong kumain ng pulbos.
Okay. Ako na. Lakang kabkab kumakalabukab kakakakalabuko. Uy, wala pa! Huwag kang ambisyosa, ikaw pa! Kala mo kaya mo yan? Oh.
<laughs> Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kamakalabukab na naman.
Ang daya mo!
<laughs>
Ikaw na. Nauna ko nina. Number eight na tayo. Mm.
Pinaputi ni Tepeterio ang pitong puting pitong patong-patong.
Mali ka, hindi mo na ba?
Putong.
Oh, tignan mo. Kumari ka pa. Puti ni Tipiterio ang pitong puting putong patong-patong.
Memorize ko yun eh. Lahat ilagay mo!
Hoy, hindi. Isang daliri lang. Hmm.
Daliri lang. Kapapansiterya mo palang magpapapansiterya ka na naman.
Hindi.
Oh, memorize mo na yon!
Kapapansiterya mo pa lang, magpapasiterya ka pa naman. <laughs>
<laughs>
Betong tutong alias ketong ang hari ng mga bulutong. Ikaw na, walang kapi.
Bentong Tutong alias Ketong ang hari ng mga bulutong.
Mali. Mali.
Hoy, pinamemorize mo! Ba? Ang
Betong nga! Betong, hindi bentong. Hmm.
magbasa ka na lang. Grabe ka.
Ang balay ni Libay Libat. Sampo. Ang balay ni Balay Libat, ang balay ni Libay Libat. Sabay tayo, sampo. Ang balay ni Libay Libat, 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 ang balay ni Libay Libat. Sige, Englishin mo yung ang balay ni Libay Libat. The house of Libay is cross-eyed. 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 Tagalogin mo. Ilongga ka nga. Sige na.
Hindi, kuya. Istoryahon mo ko eh.
Ay, sorry.
Bisaya ka.
Sige.
Tibalaan mo gani! Nga, hindi ko kabalo.
Hindi, balaan mo gani ga. Wa siya kabalo mag... Tigil natin. Hindi, hindi ko malabas ang aking Bisaya powers kasi sa sobra ng Ilonggo powers mo na, na, na ano niya, na nagaganon niya, na mamask niya.
Yan lang!
Tente. Tara, maligo na tayo.
Take, balan mo na, go.
Pinasama. Sino maupod? Maligo ko.
Te, balan mo gaano lang ko. Di, gaano kamanda.
Bro, patingin ng kilikili mo, bro.
Hindi ko kaya expose sa YouTube ang kilikili ko.
So, baby, pull me closer in the backstreet.
Oh! Alam mo, puti yung kilikili ko. Ah, bro, effective talaga. Nag-scrub ako ng lemon.
Nagpulbos ka eh.
Hindi, nag-scrub ako ng lemon na may salt. Thank you very much for watching! This is my new, my roommate Pearl. Meron na kaming new roommate after bukas na pala siya dadating.
At hindi namin siya babatiin.
Siya lang yun kasi masama siya. Ako babatiin ko siya. That's all! Thank you very much sa aking guest na si Pearl. Siya, siya, siya pala si Pearl. Siya yung parating yung naririnig na boses lang pag nagvi-video ako.
Huwag mo sabihin ako.
Okay, hindi siya si Pearl.
Hindi ako si Pearl.
Ibang tao siya.
Alexis.
Siya si Alexis. Alexis?
Oo.
Play dead! See? Yun lang, bye!